Next na magtatanong po, TikTok by Aster Amoyo from uh, People's Journal. Nanay Aster.
Hi, Aster.
Ito po siya.
Long time.
Ayun.
Hi, Bossing, and of course, Vic.
Kumusta, saan ka?
Andito ako.
Oh, hi.
<laughs> Andito ako. Mga kaibigan, actually, isa si Bossing sa masasabi nating pinaka-well-loved in the industry. Actually, halos sabay ko ito. <laughs> Sabay ko ito. Nasubaybayan ko ang pagsisimula ng Vic Sotto and of course, Tito Vic and Joey. Um, kasi kahit papaano, nagkatrabaho kami many times. Vicor days, after Octo Arts days na uh, nagka um, uh, collaboration ang M Z Productions at saka Octo Arts na akong nag, uh, nag-handle ng uh, P R. So it's nice to see you again, Bossing, and of course, yes, uh, siguro pwede ko lang itanong is, uh, anong sikreto ng isang Vic Sotto uh, when it comes to dur- durability?
Nice to see you, Aster.
Dahil up to this time, kumbaga hindi ka pa rin nawawala, hindi ka uh, napupunta sa supporting roles or ano, yung, yung, yung uh, durability mo in the industry. Uh, as Vic Sotto, of course.
Wala naman sikreto eh. Um, I'm always thankful sa kapalaran. Uh, uh, kung ano man ang uh, estado ko ngayon, kung ano man yung uh, narating ko, I always lift everything to, uh, to God, sa ating Panginoon. Dahil siya naman talaga yung uh, director natin eh. Siya rin ang producer sa lahat. So, siya yung nagsasabi na uh, ikaw ganito ka, ikaw ganyan ka. So ako naman, eh, <clears throat> kumbaga, go with the flow. Uh, like, for example, itong, uh, uh, itong latest movie natin, uh, The Kingdom, uh, sino ba mag-aakala na mag-o-offer sa akin ng, uh, uh, ng, uh, ng isang seryosong pelikula? Uh, samantalang we started with uh, Okay Ka Fairy Ko, na the movie, tapos tayo nag-Lastic Man, isa sa mga unang uh, Metro Manila Film Festival uh, entries ko. Uh, tapos sunod-sunod na yun, the Enteng Kabisote series, which were all successful. Uh, sino mag-aakala na biglang meron akong offer to do a very serious role, uh, <clears throat> to do a very serious uh, film about alternative uh, reality. Um, so yun, uh, ride lang, sakay lang ako. Then, pag nandun na, I'll do my best, I'll give it a hundred percent.
At um, ang importante, um, siguro para sa lahat din ng uh, ating mga kasamahan sa industriya, mahalin natin ang uh, ginagawa natin. Mahalin natin ang pelikulang Pilipino, alagaan natin ang pelikulang uh, Pilipino, gawin natin uh, kung may ata, maitataas natin ang antas, eh, tayo rin naman ang makikinabang. Maliit lang ang ating uh, uh, industriya, kaya <clears throat> dapat pagtulong-tulungan natin para maitaas ang uh, kalidad. At I'm just very happy and proud that I was a part of uh, a film na pwedeng ipagmalaki sa buong mundo.
Congratulations on that, uh, Bossing, kasi napanood ko rin yon.
Thank you.
Thank you. And uh, isa rin ako sa nagulat. Kaya mo palang magdrama.
Kahit ako nagulat. <laughs>
<laughs> Ano ang, um, sino si Vic Sotto sa likod ng camera na hindi alam ng publiko?
Si Vic Sotto pa rin, hindi naman siya nagbabago. <laughs> Hindi naman siya nagbabago ng anyo. <laughs> Ah, ako'y tahimik lang eh. Um, I'm more of a listener than a talker. Kasi mga kasama ko sa hanap buhay, sila yung mga madadaldal. Yan, sina Allan K, sina Tito, sina Joey. Uh, eh, kung walang makikinig sa kanila, ma- ma- magugulo usapan. So, uh, uh, kahit anong, uh, when I was growing up, since I, I, I was the bunso of four boys, so lahat yun, uh, um, kailangan pakinggan ko eh. So, pinal- lumaki akong ganun na uh, uh, tahimik lang, nakikinig. I only talk when it's time to talk. Pagka um, bagong kaibigan, pag di mo kinausap, di rin kita kakausapin. You know, pero pagka komportable na ako, pwede na tayo magkwentuhan. I, I'm more of, um, I won't say naman uh, an introvert. Uh, I'm shy type lang. <laughs> Ma- ma- mahiyain ako, even uh, kahit na nung uh, bata-bata pa ako, mahiyain ako.
Actually, yung personality ni Tito Dolphy, nakikita namin sa iyo eh. Kasi off-cam si Tito Dolphy, ganun eh. Tahimik lang, pero oh, iba siya pag nasa harap ng camera.
Kaya nga idol ko siya eh.
Lastly, Bossing, ah bak anong sikreto meron ang Tito Vic and Joey? Kasi hindi lang forty-six years kayong magkasama sa Eat Bulaga. Even prior to that, ah, buo na ang Tito Vic and Joey.
Kung hindi ako nagkakamali, more than uh, fifty years na kami magkakasama. We started out uh, uh, sa uh, Discorama.
Student canteen.
I don't know kung, <laughs> kung inabot niyo yun.
Yeah, inabutan namin yon, student canteen pati.
It's a variety show with Bobby Ledesma. Uh, we started out, tapos nag, uh, pipinch hit kami sa student canteen. Um, um, tapos hanggang sa may nag-offer, uh, noontime show, tinanggap namin. Uh, tapos we had uh, School Bukol, tapos we went separate ways. Meron akong uh, uh, Okay Ka Fairy Ko, sila Joey, may Todas. But yung main um, bahay namin is Eat Bulaga. Marami kami pinagdaanan, maraming pagsubok. Nandun yung hindi kami sumisweldo dahil walang benta. Um, tiis-tiis lang dahil uh, kumbaga parang napamahal na sa amin yung uh, programa. So we just had to go on and on and on and on. So hanggang ngayon, buo yung uh, respeto namin sa isa't isa. At tulad kami ni Joey, magkaibigan kami pero ang tratuhan namin para magkapatid. Kami ni Tito, magkapatid kami pero ang tratuhan namin eh magkaibigan. So yun yung uh, yung yung bond na yun, uh, mahirap nang uh, tibagin.
Thank you, Bossing. Lastly, kay Mister Marcelo. Mister Marcelo, now that Vic is now part of the uh, company, part of uh, pinakabagong brand ambassador ng, uh, ba- uh, ng Barley, uh, Sante Barley, ano expectation niyo sa kanya?
Well, um, alam nyo, ang alam kasi ng marami, Sante International selling a quality product na Sante Barley Grass. Pero hindi alam ng marami, the reason why Sante is here is because we continuously inspire people. Yung mga kasama ko ngayon dito, these are just a few of our members, uh, not only in the Philippines but all over the world. Ang trabaho namin is to continuously inspire them to achieve greater things in life. And having Vic as a partner in Sante, like yung kwento niya lang ngayon, I think marami nang na-inspire ngayon eh. Na kung pinagdaanan ni Vic, yung pinagdaanan nila, ups and downs in Eat Bulaga, in a way, alam ko yung kwento niya, naikwento na sa akin ni Vic, yung ups and downs ng Eat Bulaga, mga pinagdaanan nila, um, ako yung ang gusto kong makita ng mga distributors ng Sante. It can serve as an influence, as an inspiration to them to keep on fighting. Ang daming challenges sa buhay natin ngayon. Kung hindi mo makakasama yung grupo who always strive to achieve greater things in life, bab- babagsak lang talaga tayo. And I think Vic will be a good example and inspiration to our team, and it will continue to inspire them to achieve greater things in life and achieve their dreams in life. So yun ang nakikita kong magiging malaking tulong ni Vic sa amin, ni Bossing, more than just endorsing Sante Barley, is being an inspiration to the entire Sante family globally.
Thank you very much and congratulations.
Thank you, Aster.
Thank you, Aster.
Salamat. Salamat, Nanay Aster. Talaga naman ang pinagkakatiwalaan ng buong bayan si Bossing. Kaya siya talaga ang perfect endorser ng Sante International. Ang susunod po magtatanong ay si Miss Kate Adajar of Random Republica. Ito po siya, Miss Kate.
Go, Kate.
Hi, good afternoon, Bossing.
Hi, good afternoon.
Um, um, you mentioned kanina po na yung taking Sante is just one of your secrets to staying young. And we know how stress can age us. Pero you're, you've always been known as someone na cool and calm. So paano, how do you take care of your mental health, emotional well-being in an industry like showbiz na puro stress?
Simple lang. Trust in God. Ganun lang. With God on your side, wala yung mga stress-stress na yan. Um, kumbaga, yakang-yaka. Um, di, di ko pinapansin yun na kung ano man. Yung mga pagsubok, whatever it is, basta you trust in God, tanggal lahat yun.
Thank you po. And uh, to Sir Joey, ano po yung, na- na-mention kayo na yung expectations niyo po from him. Pero kami po, what can we expect from this partnership? Ano po yung inclusions?
Uh, kami, whenever we do partnership, we, we always like to have it long term. So I'm telling Bossing na gusto namin siyempre ang Sante to be part of the fiftieth anniversary of Eat Bulaga, ganun. Forward looking. Sabi ni Bossing may five year supply na siya. So tingnan natin five years from now. Pero I'm, I'm looking at a stronger partnership in the years to come. Alam niyo, one, one of the things that Sante is doing is inspiring O F Ws. We have offices in Hong Kong, in Dubai. Alam mo, pag nadinig mo yung mga story ng kababayan natin doon, malulungkot ka. Malulungkot ka. Ah, at ang nagiging role namin doon, especially for partners in the Philippines, is to inspire them to, uh, create something big, create something huge, para balang araw umuwi na sila rito, kasama nila yung mga pamilya nila. At alam namin mak-, malaki ang maitutulong ni Bossing para ma-inspire yung mga O F Ws. Napakalayo nila sa atin. The least that we can do whenever I go there, by the way, whenever I visit them, the least that I can do is just show them na may pag-asa sa buhay. Alam mo, naniniwala kasi kami sa Sante na if there's hope in the future, there's power at present. So our job is really to give hope to people. And yan din ang role ng mga brand ambassadors ng Sante. They will help us give hope to people. Sa ngayon, Pilipino, but very soon I believe we will give hope to different nationalities. Right now, Sante is building a huge community in Indonesia. Alright, hindi Pilipino ang mga kausap namin doon, mga locals. At magugulat ka na yung gusto ng mga Pilipino, yung pangarap ng mga Pi-, mga Pilipino, pangarap din nila. So nakikita namin na kaya nang mag-inspire ng mga Pilipino ng iba't ibang lahi sa mundong ito. And our brand ambassadors can help us do that, uh, and fight for that advocacy.
Thank you, sir, and congratulations.
Thank you.
Thank you, Kate.
Thank you, Ralph.
Maraming salamat, Miss M J. We're down to our last two questions.
Last two.
Bago tayo mag-proceed.
After niyan, raffle na.
Yes.
Oo.
Ang next question natin, ito po, batang-batang bata at fresh na fresh. Ah, si Miss Rose Garcia, Bossing.
Rose.
Hi.
Marites University.
Ayan, nagtinginan tuloy sila. <laughs> Anyway, ayan, ah, Bossing, ah, yun nga po. Actually, bagets pa lang talaga ako. Ah, isa na kayo sa kilala kong trusted endorser na among the celebrities, no? And then until now, ah, kayo pa rin. Ah, kami pa rin yon, Bossing. So, how do you feel, Bossing, kapag, alam niyo yon, may mga <clears throat> parang gusto yatang manira o ah, mag, magbigay ng konting ah, mantsa doon sa pagiging ah, isa sa pinaka-trusted at ah, hinahangaang ah, celebrity ngayon? And at the same time, Bossing, how do you feel dun sa suporta ng karamihan na hindi na hindi na babale ah, dahil kilala nila kung sino si Vic Sotto?
Of course, I'm very thankful that uh, I have uh, my uh, family supporting me, uh, my friends, uh, uh, friends in the business, friends sa showbiz, na tuloy-tuloy ang uh, pagsuporta sa akin. And uh, like um, Sir Joey here, uh, trusting me with uh, uh, endorsing uh, isang ang isang uh, magaling na produkto. I'm very thankful. At uh, maraming uh, maraming maraming salamat uh, sa kanila, uh, sa inyo, uh, sa lahat ng tao. Maraming maraming salamat.
Naapektuhan pa ba kayo, Bossing, pag may gustong manira or mga ganon, ne- magbibigay ng mga ilang negatibong imahe para sa inyo? Naapektuhan pa ba kayo sa ganon?
Hindi naman pwedeng hindi ka maapektuhan, pero kumbaga sabi ko nga eh, pagpasa Diyos mo lang, wala na yun.
Yes, Bossing. And last na po, ah during the Kingdom, may nagsabi sa akin na may chance daw na baka ito na yung last movie ni Bossing. Dahil, kumbaga, parang nagawa nyo na lahat. So, hindi pala totoo yon, Bossing. Kumbaga, fight, fight, fight pa rin.
Um, yung last movie, kasi tagal ako nagpahinga, no, sa, uh, sa pelikula. Kasi nga, uh, hindi naman ako bumabata na. I know how tedious at uh, how um, talagang Nakaka-drain ng energy, ng emotionally and uh, physically, ang uh, paggawa ng pelikula. Hindi naman yung uh, paggawa ko ng pelikula, hindi naman yung, oh, okay na yan, pwede na yan. No, uh, ngayon, iba lang uh, uh, style ng paggawa ng uh, pelikula eh. Kung gusto nating uh, itaas ang kalidad ng pelikulang Pilipino, we, we have to be uh, really professional about it. Like uh, itong nakaraang pelikula ko na we had to do um, certain number of blockings, uh, throwing of lines, uh, tapos yung mga take, um, iba-ibang anggulo, you have to maintain your emotion. Uh, hindi sa biro, hindi sa biro paggawa ng pelikula ngayon. So, eto, na, naramdaman ko sa, uh, naranasan ko yung, uh, yung ganong klaseng uh, paggawa ng pelikula sa The Kingdom. At um, after watching the finished product, uh, I would say that um, I'm very proud of it and I'm I'm very happy na ako'y uh, maging parte ng pelikulang yun.
And you'll do more.
Mm, hopefully. We'll see if may magandang konsepto.
Okay.
All right.
Thank you, Bossing.
Thank you.
Congrats.
Thanks, Miss Rose.
Thank you, Ate Rose.
Bossing, nung ano, nung shooting po ng The Kingdom, di ba patayan ang shooting sa oras, sa trabaho? Ah, ano po yung, na, umiinom na po kayo ng Sante Barley at that time to strengthen your, to energize your body? Nung
Yeah, uh, since last year, um, uh, malaking uh, bagay, malaking tulong sa akin ng uh, Sante Barley. Kasi kailangan mataas ang resistance mo eh. Uh, hindi lang uh, physically, um, pati sa pag-iisip mo, uh, yung emotions mo, uh, you, you have to be in tip-top uh, uh, condition. So, with, malaking bagay ang uh, Sante Barley. Pagka tinira ko na sa umaga yan, hanggang madaling araw na yun. Tapos in between, pa-shot-shot ka, okay. <laughs> Shot-shot.
You should have shot na pala ni Bossing Barley na. I love it.
Salamat po. Ito po.
Marami sa labas.
M J, last question natin.
Yes!
Kapatid na Jojo Panaligan from the very insanely popular Rider P H.
Adyo.
Thank you. Boss uh, Vic, obvious naman na all these years, mahal kayo ng publiko. Ah, dahil na din, kagaya ngayon nakuha kayo bilang endorser, dahil maganda yung pangalan niyo all these years, ano, ang tanong ko po, kailan niyo po na-realize na ah, mahalaga yung pangalan at paano niyo po napanatiling positibo ang lahat ng bagay tungkol sa inyo?
Uminom siya ng barley.
Yeah.
Sa inyo.
<laughs> Para panatili, clean, clean living. Um, It's as simple as that. Uh, clean living lang. Huwag kang, uh, huwag kang uh, manapak ng ibang tao. Huwag kang, uh, uh, huwag kang manira. Huwag kang, uh, huwag kang maangas. Stay humble. Uh, humility for me is a very uh, important word. Mm, huwag kang magyayabang. Uh, relax ka lang sa buhay. Um, makikita mo, inom ka ng Sante Barley, stress-free.
Oh.
Congrats, Bossing. Congrats, Sir Joe.
Salamat.
Thank you.
May isang humihirit, Bossing.
Thank you.
May follow-ups.
Jerry Olea of Philippine Entertainment Portal.
Hi, Jerry.
Hindi pwedeng hindi daw siya magtanong.
Pep Troika.
The Troika.
Tito Jerry.
Bossing, nasabi mo nga yung kumbaga yung stress, pinasa ko sa Diyos mo na. Ah, gusto ko lang itanong kung nakakatulog ka ba ng mahimbing these days, considering na may mga bata naman sa buhay mo, napapatulog ka pa rin ba nila o kumbaga nagigising-gising ka? And considering na nagsasante barley ka.
Ah, yung baby namin nakahiwalay ng kwarto. Si Tali lang ang madalas na natutulog sa, ah, sa gitna namin ni Pauline. At wala namang problema kay Tali. Medyo um, ten seconds tulog na siya eh. Kahit anong ingay ko, kahit nanonood ako ng ah, T V, hindi siya magigising. So, um, we're just uh, fortunate and thankful na we have uh, easy babies. Like si Mochi, basta may kinakain siya, okay. <laughs> Kumakain na nga ng burger. <laughs> Kung ano-ano pinapakain ng nanay eh. Uh, mahilig siya sa prutas, mahilig siya sa um, fried chicken. <laughs> May, lalo na ngayon, apat na yung ipin niya. Uh, kumakagat-kagat na siya. So we're just uh, fortunate. Uh, pagdating sa gabi, uh, napakahimbing ng tulog namin.
Anong pinaka-source of joy mo ngayon sa buhay mo?
Sorry?
Source of joy, yung nagpapasaya sa'yo, nagpapaligaya.
Mga kaibigan katulad ninyo, ang aking pamilya, aking mga anak. Uh, hindi lang si Tali at si Mochi, kundi si, uh, si Danica, si Pingris, si, uh, si Tin, tsaka si Oyo, si, uh, uh, si Vico, uh, si Paulina, uh, lahat sila. Um, every once in a while, we go out for dinner. Um, sama-sama lahat ng mga anak ko. Uh, kwentuhan, um, ganun lang, masaya.
Thank you.
Thank you, Tito Jerry. Ayan na po, that wraps up our Q and A. And at this point,